Ang kanyang kamatayan ay naging rebolusyonista sa isang imahen. Matapos ang apat na stroke sa Gorky Dacha, ang lalaki na pinuno ng Russia sa pulang diktadura ay namatay. Nakaranas siya ng malubhang arteriosclerosis.
He had been suffering from severe arteriosclerosis.
Судороги.
Nakaranas siya sa pasma araw-araw at lumala ito at lumala. Wala siyang naging reaksyon. Ang desperadong pagsisikap ng doktor ay hindi masagip sa kanya mula sa nakamamatay na sakit.
The doctor's desperate efforts could not save him from his deadly illness.
Noong ikadalawamput isa ng Enero, nineteen twenty-four,
It was the twenty-first of January, nineteen twenty-four.
Ну, по всей деревне тут Ленин умер, Ленин
ang
The
умер.
kumalat ng impormasyon sa buong nayon tulad ng wildfire, si Lenin ay pumanaw.
information spread through the village like wildfire. Lenin was dead.
Ang sino mang may kakayahang tumakbo doon.
Anyone who was able to ran there.
Namatay ang sinadyang rebolusyonista, ang isang malupit kung sino sanhi ng kamatayan ng mga milyon.
A willful revolutionist had died, a tyrant who had caused the death of millions.
Many of the mourners still believed in the myth of the warm-hearted father of the Soviets.
Marami sa mga nagdadalamhati ay naniniwala pa rin sa mitolohiya ng magiliw na ama ng mga Sobyet.
I quarreled with my older brother because we only had one pair of winter boots.
Nakipag-away ako sa aking kuya, dahil mayroon lamang kaming isang pares ng boto na pangtaglamig.
The whole village was out and standing there to show their respects.
Ang buong nayon ay nasa labas at nakatayo roon upang ipakita ang kanilang respeto. Si Lenin ay isang mabuting tao.
Lenin was a good person.
Ang pagdadalamhati ay organisado.
The mourning was organized.
Ang tagapag-ayos ay si Stalin.
The organizer was Stalin.
Siya ginamit na kultong kamatayan para sa sariling mithiin.
He used the death cult for his own goals.
Ang ibig sabihin ng kamatayan ni Lenin ay itaas ang diktador na si Stalin. Maaari lamang palakasin ni Stalin ang kanyang nangungunang posisyon pagkatapos ng pagkamatay ni Lenin at upang maging iyon tulad ng pagkakakilala natin sa kanya, ang malupit ng dekada trenta. Red Square.
Red Square.
Mula sa simula na ito ay nagmula sa yumaong kulto ng personalidad na markahan upang maaring maraming yumaong diktadura, itinayo siya ng isang mausoleo.
From this beginning came the later cult of personality that would mark so many later dictatorships. They built him a mausoleum.
Ay pinahinga bilang Diyos ng Pulang Rebolusyon.
Lenin was laid to rest as the god of the Red Revolution.
Ang taga-disenyo ng bagong relihiyon, si Stalin.
The designer of the new religion, Stalin.
Siya'y pinahiran sa sarili bilang nag-iisang lehitimong kahalili.
He anointed himself as the sole legitimate successor.
Цель оправдывает средства.
Ang wakas ay binibigyang katwiran ang ibig sabihin ito ang inilapat ni Lenin at Stalin bilang mabuti. Tinuloy ni Stalin kung ano simula ni Lenin.
November nineteen seventeen, the Bolshevik coup was the work of Lenin.
Nobyembre, nineteen seventeen, ang kudeta ng Bolshevik ay trabaho ni Lenin. Nag-iisa pininsala niya ang putol-putol na partido hanggang sa armadong pag-aalsa. Gayunpaman, ipinakita sa kalaunan ng propaganda si Stalin bilang isang pinuno ng Putsch. Palagi siyang nasa tabi ni Lenin sa mga larawan mula sa rebolusyon.
В ночь Октябрьского восстания двадцать пятого
Sa
In fact,
октября.
katunayan, ano ang nangyari na ang gabi ay ibang pagkakaiba.
what happened that night was totally different. Stalin was visiting a friend.
Si Stalin ay pagbisita sa kaibigan.
He drank tea and told Georgian jokes.
Umiinom siya sa tsaa at sinabi sa biro ng Georgian.
This was his real role in the Bolshevik Revolution.
Ito ang kanyang tulad na papel sa Rebolusyong Bolshevik. Si Stalin ay napaglalangan.
Stalin maneuvers.
Ang editor ng Pravda ay binigyang diin sa isang opinyon sa isang araw, pagkatapos lumipas sa ibang opinyon sa pagbabago ng politika.
The editor of Pravda stressed one opinion one day, then later a different opinion on political transformation. This bothered Lenin, but one thing was useful for him.
Nag-abala si Lenin ngunit sa isang bagay ay kapaki-pakinabang para sa kanya, si Stalin ay taong malupit.
Stalin was a crude man.
Они были все люди прямодушные. Как это перевести, думаете?
Lahat ay napakamatapat sa halip ni Stalin. Siya'y walang katangian at hindi mahulaan. Kumilos siya tulad ng dakilang gobernador.
Хитрец, визирь какой-нибудь.
Civil war broke out in the country.
Sumiklab ng bansa ang digmaang sibil. Ang mga Bolshevik laban sa mga tropang Tsar.
The Bolsheviks against the troops of the Tsar, red against white.
Pula laban sa puti. Isang digmaang pakibakbakan sa likuran ng bansa. Sa utos ng ligtas ng kapangyarihang Sobyet, kailangan ni Stalin sa isang tao upang isagawa ang kanyang mga utos, mga kalalakihan tulad ni Stalin.
In order to secure Soviet power, Lenin needed someone to carry out his commands, men like Stalin.
Inilalarawan siya sa kalaban bilang mga kaaway ng tao.
He killed monks, priests, and peasants, while kulaks were driven into either starvation or segregated camps.
Pinatay siya sa mga monghe, pari at magsasaka, samantala pinalayas ng mga kulak sa magkabilang pagkagutom at hiwalay ng mga kampo.
Мне не кажется, я совершенно уверен,
Si Lenin ay ama ng pulang takot.
Lenin was the father of the Red Terror.
Ngayon dapat nating sabihin ito ng hayagan, simula ni Lenin sa mga bagay na ito.
Today, we must say this openly. Lenin began these things.
Nagpatuloy si Lenin ang mga krimen mula sa kanyang desk.
Lenin perpetrated felonies from his desk, but he was a willful executor on the front line too.
Ngunit siya ay sadya na tagapagpatupad din sa harap na linya. Si Stalin ay isang Georgian, ang walang prinsipyong opisyal ng kabastusan.
Stalin, the Georgian, unscrupulous officer of monstrosity.
Потому что тут нужна была, ведь новая власть называлась не случайно.
At last, it was the foundation of a new power that was called the proletarian dictatorship.
Sa huli ito ay isang pundasyon ng bagong kapangyarihan na ang tawag na diktadurang proletaryo.
It needed an iron fist.
Kailangan ng isang kamaong bakal. At si Stalin ay hindi isang featherweight tulad ni Bukharin o Kamenev.
And Stalin was not a featherweight like Bukharin or Kamenev. They were weaklings, but him like steel.
Nanghihina nila, ngunit sa kanya tulad ng bakal. Ang bansa ay namamalagi at ang mga tao ay nagugutom. Limang milyong Ruso ang namatay. Alam ba ng insignator ay nakaranas ang kanyang ginawa? Matapos ang dalawang stroke ay dinala si Lenin sa masidhing pangangalagang medikal. Sa itaas niya at higit sa doktor, si Stalin ay tumayo sa pagbabantay. Ginamit niya ang sitwasyon upang makinabang. Nais ng Georgia na sundin ang mga yapak ni Lenin at sa gayon ay naging chief secretary ng partido.
Средний возраст.
Stalin won the trust of the party.
Nanalo si Stalin ng tiwala ng partido.
He was highly respected.
Siya ay lubos na gumalang.
The old Lenin Guard stayed alone.
Ang matandang bantay ni Lenin ay nanatiling nag-iisa.
They didn't play any role.
Wala silang ginampanan.
Они никакой роли не играли.
Naramdaman ni Lenin na nais ni Stalin na kolektahin ang lahat ng kapangyarihan para sa kanyang sarili.
Lenin felt that Stalin wanted to collect all the power for himself.
Matapos ang ikatlong stroke ay hindi na siya makapagsalita.
After his third stroke, he could hardly speak.
Сталин буквально дожимал его к отру.
Si Lenin ay may isang paa sa libingan at itinulak siya ni Stalin doon.
Lenin had one foot in the grave, and Stalin precipitated him there.
Ito ang kanyang paraan upang
This was the way to go.
Он рвался к власти.
pumunta. Gamit ang kanyang huling taglay ng lakas, idinidikta ni Lenin ang kanyang huling kalooban at tipan. Sa isang palatandaan mula kay Stalin, iniabot niya sa kanyang representante at pinuri ang kanyang matandang kasama sa sandata, si Trotsky. Ipinahayag ng kalihim ni Lenin ang mga lihim na nilalaman ng liham ni Stalin.
Известно, что Аллилуева была
Si Nadezhda Aliyeva ay hindi lamang sa kalihim ni Lenin, subalit ang asawa ni Stalin. Ito ang paraan ni Stalin na nakasulat ang lahat ng kanyang mga hinihingi sa pagpupulong ng partido.
по-своему отредактировал этот документ.
Ang ikalabintatlong Kongreso, ang muling isinulat na kalooban ay binasa ng malakas.
Thirteenth Conference. The rewritten will was read out loud. The imitator was celebrated as heir to the throne.
Ang gumaya ay ipinagdiriwang bilang tagapagmana ng trono.
Затем.
Pinalitan ni Stalin ang pagtuon sa kapangyarihan mula sa mga institusyong pang-estado hanggang sa mga institusyon ng partido. Ginawa niya ang Central Committee at Political Office na tagapaglingkod ng kanyang diktadura. Pagkatapos ang pagkamatay ni Lenin ay inilunsad niya ang kanyang paghihiganti laban sa mga kasama ng kanyang hinalinhan.
Predecessor.
Di nagtagal at naging kalahating Diyos siya ng pulang malupit.
Soon he became the demigod of the Red Tyrant.
Ang personalidad na kulto sa paligid ng isa sa mga mas maraming mamamatay tao sa siglo.
The personality cult around one of the greatest mass murderers of the century.